Ano yan? Anong niluluto mo?
This is pancake. Pancake. Spelling of pancake?
Ba't parang amoy dito, no?
F-A-N.
Baka ito basura.
Cake.
Like, hindi naman.
Tapos, pagkatapos nating makuha yung mixture, luluto na tayo.
Parang panis na laway, no? Para dito. Ate, parang may amoy.
Sa mantika yan, kuya. Malamang. Yung mga mantikang tumatalsik dito.
Hindi kaya yung tubig dito.
Ano yun?
Ayun oh, tubig yun.
Green tea. Kuya, masyadong
Dito namin inaamoy. <laughs> Binukas ulit. Ayun na yung tubig ko. <laughs>
masyadong malakas yung apoy.
Alright. Sige, sige. Hindi, baka naman masyadong
So,
Anong amoy?
malakas yung ano, yung ilaw.
Amoy suki.
pinaglutuan ito ng pusit. <laughs>
Bastos.
Amoy kitchen.
Amoy pusit na.
Maglalasang pusit yung pancake natin. Anyway, this is pusit flavored pancake.
Ayan.
Pansit.
Okay?
Ha?
Okay.
Galing ah.
This is his poodle. This is his poodle, okay? Kuya, gano'ng karami?
Sige.
<laughs> Sorry. Sabay tanong.
Siguro isang ganyan.
Sabay tanong ah.
One spoodle is equivalent to one pancake. Pancake.
Ah, tama na yun. Tama na yun.
Iba amoy, no?
Amoy laway. Amoy pusit. Pusit flavored pancake.
Pusit flavored pancake.
Wala mantika, Alex.
Non-stick naman yan.
Ay, talaga hindi nilalagay mantika pag niluluto.
Ah. Ano sa akin, mag-ano lang ako, butter lang.
Tik-tik.
Pupunas ko lang.
Then after that,
Parang
Diyan mo
i-flip mo to.
wala pa apoy, Maki.
lang, huwag mo muna i-flip. Ba't ang hina ng apoy?
Wala pa apoy yan.
<clears throat>
Sorry.
Napanginig pa. Ganyan kayo magluto sa inyo yan.
Hindi.
Ba't ginaganyan? <laughs> Sinisira mo yung kalan.
Sa griddle kami nagluluto eh.
Ah, okay.
Tapos ano lang siya, dalawang shot ng ano. Tapos i-flip mo siya, okay? Pag di mo kaya ng flip, tawagin mo ako.
Okay. Yes, sir.
Nakuha, nakuha. Kuha ba yan? Kuha, kuha. Kuha yan, kuha, kuha.
Kuha mo yan?
Yes.
Kuha mo?
Okay.
Kuha, kuha yan, kuha.
Ba't may mga ano, yung parang...
Okay, pag hindi mo na kayang i-flip, ibig sabihin sunog na siya.
Bababol mo.
<laughs>
Pag parang na yan, pwede na i-flip yan.
Ah, ayan.
Okay.
Oh, see?
Hindi na kailangan ano yan.
Pwede. Sa ako gumagamit ako, pero pwede rin. Kung hindi didikit dyan, ha?
You know.
Kung hindi didikit yan sa pusit, ha?
Gaano katagal yan, Maki?
It depends.
It depends upon the situation pala.
<laughs> Depende sa kanya.
It depends. This pancake is not that big, so probably will take how many minutes?
Bilisan nyo.
I don't know. We will just wait na magbabos siya.
Depende sa akin.
Pag nagbabos siya, pwede na siyang i-flip. Pag hindi siya nagbabos, ibig sabihin, mali ang ating mixture.
Ano?
This is what you call sensei. Sensei.
Siyam si Sok-Sok?
Ayun, tumigas na, oh.
Alin ang matigas?
Ayun na, di ba?
Ito?
Tigas? <laughs>
Dito ka. Dito ma-focus yung camera.
Kaya ba?
Video, wag dun sa baba.
<laughs> Tumitigas lang eh. <laughs> Yun, no? Pilit, oh.
Luto na yan, yung likod.
Parang matik.
Ah, luto na. Luto na.
See?
Yummy!
Pancake.
Pancake na pancake.
Pancake. This is not a pancake. This is pancake.
Pancake.
Because we're Filipinos, you know?
<laughs>
It is pancake.
Pancake.
See? This is machakaw.
Ano naman siya?
What is matakaw?
Matigas na tinapay. Matigas na tinapay.
Kochot.
Yata. Okay. Ah. Machakaw sa ano eh, yung mga putol-putol.
Matakaw? Matakaw?
Machakaw.
Matakaw.
Ganda ba? Okay.
Naghugas ka?
Okay na yun.
Very good. So, you're my student.
Yes?
So, you have to taste this one.
Yeah?
Teka, baka hindi pa ano yan, alam mo siya. Hindi pantay yan. Ah, ganyan. Ayos ah. Yan.
Mm-hmm.
Wala tayong ano eh, powdered sugar. Tsaka fresh berry.
There.
Meron tayo dyang ano, strawberry.
Diba?
Strawberry.
Strawberry squeeze.
The strawberry.
Strawberry squeeze, butter, or maple syrup ang gusto mo, kung anong gusto mo.
Wait.
Or if you want, you can use mustard.
Mustard. <laughs>
<laughs> Mustard topping.
Oh! <laughs>
Sorry, sorry.
Kuha ba sa camera? I-edit niyo yun, ha?
Oh, ha? Oh.
I-edit yun, i-edit, i-edit.
See? This is the finished product. This is pancake.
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 Pancake. Okay.
Sige, luto ka pa ulit.
Magluluto pa tayong isa pa.
Tara, ano mo kami?
Another one.
Dapat nakabili ba rin tayo ng ano? Wala ba ang garlic powder?
That's it.
Pancake.
This is the bigger version of pancake.